Ito ang brownies na gawa sa Milo. Budget-friendly at napakadali lang gawin. Sa kawali lang natin ito niluto at hindi ka mabibitin sa sarap nito. Pwede mo rin ito pagkakitaan. Tara, umpisahan na natin. At dito sa ating kawali, maglagay lang ng half cup ng butter. Kung walang butter, pwede naman ang margarine. At sunod natin ilagay ang three fourth cup ng brown sugar. At hintayin na lang natin na matunaw ang ating butter. At mag-caramelize ang ating sugar. At kapag ganito na, pwede na natin ilagay ang three sachet ng Milo. Marami kasing nagsasabi na masarap daw itong Milo sa brownies, kaya sinubukan ko. At hindi naman ako nabigo kasi ang sarap naman talaga ng Milo. At hintayin na lang natin na mag-melt ang Milo. At kapag ganito na, pwede na po natin i-off ang stove at i-rest ng five minutes. Tsaka natin ilagay ang dalawang itlog. I-mix-mix lang natin ito at sunod natin ilagay ang one cup ng all-purpose flour. I-mix-mix lang po natin itong mabuti hanggang sa wala na tayong makitang harina. At pwede na po natin i-on ang stove. Kung paborito mo ang Milo, mas magugustuhan mo itong Milo brownies recipe natin. Noon pa man, paborito ko na talaga ang Milo. At ilagay na natin ang roasted crushed peanut. Mas maraming mani, mas masarap po. At i-mix-mix lang natin ito. Mas gusto ko ang ganitong texture kaysa dun sa medyo sticky. Napakasarap talaga nito at hindi masasayang ang mga ingredients nyo dito. At pwede na po natin i-off ang stove. Kung hindi nyo gusto ang peanut or may allergy kayo sa peanut, chocolate chips na lang po ang ilagay nyo. At i-mix-mix lang po natin ito at pwede na po natin ito ilipat sa ating lalagyan. Nilagyan ko lang po ito ng parchment paper or baking paper. At ilagay na natin lahat dito. I-flatten lang po natin itong mabuti para maganda tingnan. At para sa ating toppings, naglagay lang ulit ako ng chocolate chips at crushed roasted peanut. Ayan, at palamigin lang po muna natin ito. At dahil malamig na, pwede na po natin ito i-unmold. At i-slice po natin ito ayon sa gusto nating laki. Pwede rin po natin ito ihanda kung may okasyon. Grabe, ang sarap nito. Baka pag natikman nyo ito, ulit-ulitin nyo ang paggawa ng Milo brownies. Kung ito ang gagawin nyo, mas makakatipid kayo dito. Hindi lang ito masarap, budget-friendly pa. Maraming salamat. Hanggang sa susunod po.